Nagkaroon nga ng oras si Kenzo para tumawag kay Sugar kasi nga isang oras siyang bakante. Sa halip na magpahinga, binigyan na lang niya ng oras na makausap ang kasintahan dahil miss na miss na rin niya ito.
Hello, sweetie. I miss you. Gawa mo. Sorry ha. Hindi ako nakauwi last month kasi na-late ang vacation namin. Super busy namin eh.
Naghintay ako sa wala, alam mo ba, para kong tangga asa ng asa sa wala.
Sweetie, sorry na nga eh. Na-late lang ang bakasyon namin. Pero sige, sa July, may 2 months vacation kami. Uuwi ako. I promise. Miss na miss na kita eh. Sunduin kita dyan ha.
Kenzo, wag ka mangako kung hindi mo kaya hiwalayan kita dyan eh.
Sweetie, wag mo naman akong iwan. Ikaw nga lang ang lakas ko. Tapos iiwan mo pa ako. Mahal na mahal kita. I love you, sweetie.
Yun naman pa edi ayusin mo Kenzo, akala mo ba madali te super miss kita pero wala akong magawa.
Binaba na nila yung tabag at nagtraining na ito. Habang papalapit ng papalapit ang bakasyon, excited na excited si Kenzo umuwi para makita si Sugar. Dahil pag hindi nila natapos yung gawain nila, hindi sila papauwi ng supervisor nila.
Sige, pag uwi mo sunduin mo ko ha, I love you more sweetie.